Oh, 190.
Ayun.
<laughs>
Hindi, gustuhin man namin, boss, pero ang pinaka-budget talaga namin hanggang 180 lang. Yung hawak na cash.
180. Parang mababait kasi ito mga to. Parang bibigay ko ng patalo.
<laughs>
<laughs> Yan talaga alam pupusuan. No, oo, ngayon niya.
Yeah, siya, siya. Pero ako, boss, ito na pusuan ko eh.
Yan.
Oo nga.
Pwede ba utangin ko tong isa?
Sige lang.
<laughs>
<laughs> Doon, makakatulong ako sa inyo doon.
Ang purpose ko kasi dyan, pag may gawain kami sa church, maraming masakay, hindi lang yung kami lang.
Oo, yung mga kapatiran, boss.
Oo nga. Tsaka solid yun.
Kapatiran.
Tsaka pag may mga ano kami sa church,
Yung,
Outing, no?
mga nanay, ganun, hindi lang kami
oo, tama po, outing.
Sama lahat, no? Mga kaibigan-kaibigan, no?
Oo. Hindi, mga kapatiran din sa
kasama sa church, kapatid.
Kaya nga eh.
church. So, kawawa kasi yung iba, wala din namang masakyan.
Yan talaga desire ko, magkaroon akong sasakyan, yung maraming makasakay, hindi lang yung kami.
Kaya, ito, pwede sana to sa amin lang.
Oh, ito, sige, 185.
Ang galing mo na yung 5 kasi.
<laughs>
<laughs> Pag binigay ka, magiging masaya. Makakatulong ba sa inyo talaga?
Sobrang tulong.
Desire ko po talaga yan. Hindi ko lang sa Panginoon yan na sana bigyan mo kami yung sasakyan, Lord, na gano'n.
Sobrang tulong, boss.
Para hindi lang kami yung sumakay. Maraming makasakay kasama yung mga kasama namin sa church.
Oo nga, no? Baka may, ano, no? Ako na yung pagpalain pag binigay ko sa inyo. <laughs>
Talaga.
<laughs>
Malay ko talaga ni Lord. Pinagpala ka na nga, eh, lalo ka pang pagpapalain.
Hindi, oo. Hindi na yan question para sa'yo. Hindi na yan tanong kung pagpapalain pa ba kayo o hindi.
180?
Matik na yan.
Para matatalo sa easy. Para makatulong lahat. <laughs> Ano yung gano'n nakatagal yan? Yung balak mo talaga na ano?
5 years na.
Yung kasi solid talaga yun. Galing pa Candelaria, Quezon yan.
Kaya nga, na matagal na talaga ko yung desire.
Tsaka ang sarap i-drive niyan, boss.
Sabi ko, gusto ko magkaroon ng sasakyan.
Oo, yan.
Nakita mo ba, lo? Parang brand new.
Manual po ba yan? Manual din.
Manual.
Ah, manual din. Oo.
Nakita niyo na, lo? Parang brand new.
Oo, nakita ko na.
<laughs> Yun ang gusto.
Hindi, gusto ko talaga sa ribo ko na lang kukuhanin natin.
Ay, oo.
Sige na, sa'yo na. 180.
Desire niya kasi yan talaga.
Gusto ko talaga yan.
Talo ko. <laughs> Yar, wala mo lang sahod, Yar! Nadala ko kasi kanina ko pa sila nakausap mga bossing. Talagang mabait sila kausap. So ngayon, tumawad sila doon sa Revo SR natin. Pakita ko muna sa inyo. Ayan, binigay ko na lang ng 180 mga bossing ko. Bawi na lang ako next unit. Eh, kailangan daw nila sa church. Itong ano, para yung mga, sino mga sister?
Opo, sa church. Mga kapatiran po.
Ay, sakay. Mga kapatiran. Ayan o, fresh na fresh po. Parang brand new po yung loob niyan. Ayan.
Gusto ko talaga to eh.
Whew, hallelujah.
Parang ano, parang talagang gift para sa inyo talaga, no?
<laughs> Nga po eh. Yun nga po talaga. Eh, sa akin lang yung kotse ko eh.
Madam, happy ka? Mura na yun to. Sa 180.
Happy talaga ako. Hindi ako happy. Kasi lang kami lang sasakay eh.
Oo, ito talaga.
Eh, sabi ko dito kasi marami kami saka marami akong mapapasayang
Happy ka talaga dito.
Doon, happy naman ako doon.
kapatiran.
Aba- <laughs> Mura na yun to.
<laughs> Happy, happy. Happy.
Papatuloy ka lang, boss, ha?
Oo.
So, yung mga bossing ko, bali, buo pa po yung sticker niyan since nung ano, urig paint. Then, ice cold dual aircon po yan mga bossing ko. Marami makakasakay niyan. Kahit 10 kasya kayo.
Oo.
So, all power na po yan. Power window, manual transmission, registered. Ayan, fresh na fresh po ang loob niyan mga bossing ko. Kahit ceiling yan. Parang brand new po yan.
Sulit na sulit ah. Talaga naman. Boss, ano naman sabi mo sa unit? Parang brand new, no?
Ganda. Talagang ano,
Madam, ano naman sabi mo dito sa unit? Sariwa, no?
sariwa.
Ah, dalawang thumbs up talaga. <laughs> Saya mga bossing ko. Madam, sa'yo na. 180. Bigay ko na sa'yo. Tulong ko na yan. Bawi na lang ako next unit.
Ito talaga yung dinidesire ko eh.
Thank you, thank you very much.
Sabi gusto ko din eh.
Happy? Happy.
Super happy.
Ano naman sabi niyo kay AC Garage?
Super happy. Pagpalain ka ng Panginoon lalo. At saka yung business mo. Kuya, thank you po talaga.
Okay lang, kahit talo ko. <laughs> Makabawi naman ako next unit eh. Ang importante naman na tulungan ko sila. Yun, anong message, boss, sa unit?
Ah,
Ay, hindi, nararamdaman mo ngayon. Kasi meron na kayong pang-service, family service. Ikaw, madam, ikaw muna unahin ko.
Sobrang saya at saka salamat sa Panginoon. Ginamit ka. Bibigay yung hinihingi ko sa Panginoon nandito na binibigay na. Saka salamat sa iyo. Salamat sa iyong pangunawa at binibigay mo sa amin yung sa presyo.
Diyan, <laughs> Diyan naman ako nakilala, madam, sa pagiging malambot ang puso.
Kami na nagpe-presyo, hindi na ikaw eh. <laughs> Kaya thank you talaga.
oo nga po.
Salamat sa Panginoon. Lalo ka pang pagpapalain ng Panginoon.
Ano ko ah, tawag dito ah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. <laughs>
Watas balaybo ka. <laughs> Sige na, congrats po. Happy ako para sa inyo.
Happy din.
Para sa mga ano rin, sa kapatiran. Para pag may pupuntahan, oh, may...
Oo nga, may mga outing kami, may gawain sa church.
Oo nga po, magagamit.
May maraming makakasakay dito. Ayun yung pinaka main purpose ko, bibili ng sasakyan.
Yan! <laughs> So yan, mga bossing ko. Bali, gusto ko lang i-congrats sila madam at bossing ko. Yun, congrats po sa napili niyo sa sasakyan.
Thank you, thank you very much.
180 only.
God bless po. God bless.
<laughs> Importante, walang sahurin to eh. Ayan, for test drive mga bossing. Toyota Revo SR. Belt lang po yun na natunog. Si madam, nagmamadali na si madam. <laughs> Happy? <laughs> Wala na kayo ibang mensahe, boss, para sa na, ano, deal natin.
Super.
Kung maayos ba kausap si AC or hindi ba, o nagpapatawad ba talaga? Nagpapatawad ba talaga?
Siyempre, tumawad eh.
<laughs> Lan! Wala muna sahod!
Tumawad kasi kami. 3,
So, walang tawad.
<laughs> Madam, thank you so much.
5, 6.
Napagbigyan naman.
Yes.
Happy?
Thank you.
Oh, happy, happy.
Baka, legit, legit.
Happy. Legit.
Legit.
Legit. Yeah, legit po, happy po.
<laughs> Thank you so much, bossing.
God bless, God bless po.
God bless po. Lan! Meron na sila pampamilya. Walang sahod.
Yari na naman tayo niyan.
180 lang, Revo SR.
Patay tayo dyan.
180,000 lang mga bossing ha. Binigay ko na yung sports runner.
Sa mga gusto magpunta lang mga bossing dito sa garahe natin, pwede nyo i-waze Boy AC Garage 2, General Trias Cavite or Buenavista 3 Barangay Hall. So, General Trias Cavite mga bossing. Aw, sariwa!
Magtinda kang apple. Oh, lagay mo dyan.
Eh, oh, may business. Eh, no.
Diba?
Ano to, eh, no?
Double purpose yan eh.
Oh.
Tinda kang ano, mga prutas.
Ano yan, nagaganyan yan. Di ba?
Oo.
Oh, makita niya, pag may sasakay ka, sakay na sila, oh.
Dalawa pa sila dyan.
Oh, picturean, picture na.
Apat. Yung malaki.
<laughs> Boss, thank you so much po.
<laughs> Thank you, thank you.
Congrats. Ano talaga napipil mo ngayon?
Thank you.
Happy?
Super happy. Super happy.
Message na lang, last message. Sa deal natin.
Ano, sana the more pa kayo pagpalain at sana makabalik pa kami at makakuha ulit ng panibago sa next na naman.
Yan. Congrats po sa nabil nyo, bossing. Naway napasaya ko kayo. Madam, sana tunay kitang napasaya.
Ay, grabe.
Totoo po talaga. Ito po talaga gusto ko.
Na.
Kaya sabi ko sa kanina, masaya ka ba? Hindi. Gusto ko yung Revo eh.
<laughs> Kotse. Hindi siya masaya sa kotse.
<laughs> Kaya nga eh, at least, di ba, makita mo masaya yung commander mo, yun naman pinakamahalaga doon eh.
Oo nga po eh. Yan na lang, wala tayong magawa. Ang sunod, kunin ko yung kotse. <laughs>
At least, ibigay ko naman sa tawad, di ba? Tapos sabi ko nga sa mga bossing, basta hanggat kaya ibigay ni AC sa tawad.
Oo.
Kasi baka mamaya swerte, bayad de la pera eh, mapaikot natin maganda eh, no, madam?
Tama po.
Tapos nakatulong pa.
Yes.
Yan, hanggang dito na lang.
Very good.
Peace bomb ulit. Walang sawang peace bomb.
Oh, thank you, thank you. God bless.
So yan, bali, God bless po sa lahat mga bossing. Congrats po kila boss at madam. Meron na silang pampamilyang sasakyan. Swabing-swabe yan mga bossing ko. Sold po for only 180,000 only. Yan. Susi pala, susi. Yar, wala sahod, Jar! <laughs> Bawi na lang tayo sunod. Si Ala nagluluto pa naman, tapos wala sasahurin. Parang lugi naman ata.
Ay, tayo naman yan.
Bulacan First District
Tapos ito, penetration lamang.
Engineering Office, nandiyan po ba?
So?
Ah, nandito din po.
Ah.